Umabot na sa mahigit 1,000 ang mga kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections na pinapa-isyuhan ng show cause order ng COMELEC dahil nga po sa premature campaigning. Magbabalita si Mon Gualvez.
Don't ever test the resolve of this commission, the leadership of the COMELEC, to implement and enforce election laws. Hindi po kami mag-aatubili na kahit sila ay kakasuhan namin. Yung mismo mga opisyal na nakikialam.
Yan ang babala ng COMELEC sa mga lokal na opisyal na makikialam daw sa paparating na barangay at SK elections.
Alam niyo po kaya nagkakagulo sa barangay and SK election dahil sa pakikialam ng ilang politiko.
Sa monitoring kasi ng ahensya, may ilang pasaway daw na LGU na hinaharang ang show cause orders dahil sa premature campaigning. Sa ngayon, may halos 1,000 na raw na napadala ng show cause order, pero madaragdagan pa raw yan. Sa datos, higit 1.4 million ang kandidato para sa 672,000 na posisyong available. Tingin ng COMELEC, marami sa mga naghain ng reklamo ay pawang magkakalaban din. Sa susunod na linggo, diringgin na raw ng COMELEC ang disqualification cases laban sa mga inireklamong kandidato. Paniniguro ng ahensya, magiging mahigpit sila sa pagsunod sa mga panuntunan kahit pa ikadisqualify nga ito ng lahat ng kandidato.
We would like to set a standard. Hindi lang po ngayon, sa mga susunod na electoral exercises natin, dapat gano'n na. Walang ifs, walang buts.
Kasabay niyan, malungkot namang ibinalita ng ahensya na hindi pa talaga kakayanin na gawing automated ang BSKE sa 2025. Matatandaan sa nakaraang pagdinig sa Senate Finance Subcommittee, 27.440 billion pesos lamang ang ipinasang budget para sa COMELEC sa susunod na taon kumpara sa 44.772 billion pesos na orihinal nilang petisyon. Humiling si Garcia na bigyan man lamang sila ng karagdagang 5 bilyong piso bilang pambayad sa mga tatao, pero hindi ito pinagbigyan. Pagdidetalye ni Garcia, lampas 42,000 barangays ang kakailanganing maayos ang ballot faces. Sa regular o manual BSKE, 11 to 12 billion pesos ang gastos. Pero kapag automated, kailangan may nakahanda na kaagad na 18 to 19 billion pesos, lalo't isang taon lamang ang ibibigay na paghahanda.
Pag po kasi automated BSKE, kakailanganin po natin na gawin ang filing ng Certificates of Candidacy ng mas maaga, katulad po dapat May 2025. Ibig sabihin, makakasabay po yun ng eleksyon natin ng national and local.
Ako, si Mon Gualvez, para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.